Hey, hey, hey! Welcome sa aking vlog mga kaurag. Maglalaba ako ngayon. Matapos ko maglaba, magluluto ako. Ito yung lulutuin ko mga kaurag. Gulay. Ito yung dinala ng kapatid ko galing sa Montalban. Yun, iniwan pa nga niya yung ano. Iniwan niya yung paklang, oh, hindi niya binalatan. So, babalatan ko ito mamaya. Sayang kasi, halo ko pa to. Ang gagawin ko ito mga kaurag ay gagataan. Ang gagataan ko, lalagyan ko sardinas. Para meron, para masarap ang ano, lasa. Pero bago yan, maglalaba muna ako. Kasi marami akong labahan eh. Sinuot ko galing uh, sa trabaho. So, ayun mga kaurag, tapos na ako maglaba. So, lulutuin ko na yung ano, lulutuin ko na yung lulutuin ko na yung gabi. Ready ko na at uh, ito mga kaurag, bumili ako nung fresh na ano, tawag doon, Coco Mama fresh. Yun. Tapos da, haluan ko siya ng sardinas, dalawang sardinas, dalawang mega. Para masarap ang ating ano, masarap ang ating kain. Kaya lang nauhaw ako. Bumili akong chili juice. Nauhaw ako. Yan, ready ko na.
Oo nga, mahal. Baka nga nervyoso ako.
Ang hirap mga kaurag balatan. Tuyo na kasi ang ano niya. Hmm, tinamad na ako.
Saan mga bisita ko dito?
Huwag na, maliliit eh. Ito, yan ang mga kaurag. Luto na ang ating ano, luto na yung gabi. Gutom na ako. Hala, pa- para makakain na. Oh, ang init dito sa loob ng bahay. Pagka nagluluto, yung singaw ng init. Grabe ang pawis ko. Luto na yung ah, gabi. At ito nakakakain na nga tayo mga kaurag. So tara, let's eat. Samahan niyo mga kaurag kumain para ako'y mabusog.
Okay. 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 Lasang-lasa yung lasang-lasang sardinas. Saka yung gabi.